Ayaw mong tanggapin yung pagkakamali mo. Gusto mo, ikaw ang masunod. Yung yabang mo ang masunod, yung mga luho mo ang masunod. So ngayon guys, ito yung honest reaction ko to guys ha. Huwag kayong magalit kasi ito yung katotohanan na nakikita ko at nalalaman ko. Ito ay ano to, coming from my heart and from my mind. <laughs> Ito bitaw guys. Kasi 'di ba kung naalala nyo na tinanong si Lhordy na nainggit ka daw kay Luis. Sabi niya ganyan, no? Oh, hindi. Bakit ako maiinggit kay Luis? Na maraming mga bagay na meron ako at wala si Luis. At may mga ugali ako na wala si Luis. At may mga ugali si Luis na wala siya. O, di ba? Tapos sabi niya, huwag na ipagkumpara, baka hindi pa makayanan ni Luis daw. O, ngayon, para sa'yo, Lhordy, baka lang hindi mo alam. Talaga, maraming meron ka na wala si Luis. At maraming meron si Luis na wala ka. Kasi iba-iba talaga kayo. So, ganito yon. So, para malaman mo ito, ang meron sa'yo yung walang respeto. Walang respeto talaga. So, mayabang, walang kababaang loob, hindi tumanggap ng pagkakamali. Ang pinakamalaki dito, yung hindi pagtanggap ng pagkakamali. Kaya kapag dinisiplina ka ni Tatay Ramil, yun naman talagang dahilan bakit ka umalis doon. Kasi dinidisiplina ka, ayaw mo. Kasi nga, ayaw mong tumanggap ng pagkakamali. Kasi once na hindi ka tatanggap ng pagkakamali mo, ayaw mo ng disiplina. Ayaw mo na dinidisiplina ka. Pero yung taong marunong tumanggap ng pagkakamali, gusto niya yan, yung dinidisiplina. At si Luis yan. Si Luis, humble, merong kababaang loob, walang yabang, marunong mag-sorry, marunong tumanggap ng pagkakamali. So yan ang importante sa tao, yung marunong tumanggap ng pagkakamali. Dahil kapag dinisiplina ka, tinatanggap mo yung pagkakamali mo, so tinanggap mo yung disiplina na sinasabi sa'yo. O, kaya ikaw lumayas kasi lumayas ka sa Techram family dahil ayaw mo ng disiplina, ayaw mo nang sinisita ka kasi ayaw mong tanggapin yung pagkakamali mo. Gusto mo, ikaw ang masunod. Yung yabang mo ang masunod, yung mga luho mo ang masunod. Yan yung gusto mo. At mayroon pa ha, ikaw, lumaki ka na wala sa magulang, wala, pinalayas ka ng magulang, hindi kilala ang tatay mo. Oh, nagkuro-kuro lang kayo kung sino yung tatay mo. At nalaman dun sa DNA nga hindi nga yun ang tatay mo. Oh. At si Luis, May nanay. Kilala niya ang tatay. Oh, wala ka dyan. Marunong si Luis lumingon sa magulang at marunong siya lumingon kung saan siya nanggaling, kung sino yung taong nakakatulong sa kanya na naging ganyan siya ngayon. Kung sabihin mo na hindi kaya ni Luis, talaga hindi naman kaya ni Luis yung ano mo, yung kayabangan mo. Yung sinabi mo nga, tara kunin natin yung pera natin kay Tatay Ram kasi pera natin yun. O, di ka nahiya. Ano sabi ni Luis? Ayaw niya. O, ikaw na lang kung gusto mo. Ako ayaw ko. Nakakahiya. So, ikaw talaga, wala kang hiya, di ba? Maraming meron ka na wala si Luis. Hindi kaya ni Luis na magyabang. Hindi kaya ni Luis na hindi lumingon sa pinanggalingan. Hindi kaya ni Luis yurakan yung magulang. Oh. Kasi kung hindi mo niyurakan yung magulang mo, nakikinig ka sa magulang mo. Pero iwan ko lang din sa magulang mo kung sinasabihan ka ng tama. Oh. Kaya huwag mong sabihin na huwag na ikumpara kasi baka hindi makayanan ni Luis. O galing kanto. Hindi kaya ni Luis yan. Si Luis, takot ka na ipagkumpara kay Luis kasi wala ka. Kasi dati kasi nung nandun pa kayo sa kay Tatay Techram, gusto mo, ano, ikaw lang yung laging front. So ngayon, ikaw na yung laging back. Sana, ano, successful ka sa pagsisinungaling mo, sa kayabangan.